Hi guys! Ipapakita ko lang sa inyo itong mga drawing ng mga apo ni sir, anak ng pamangkin niya. Ito yung mga drawing nila guys. Last two thousand nineteen, nung pumunta kami ng Pakistan, binigay nila sa akin to, remembrance. Tinago ko talaga yan guys kasi alam niyo mga bata yung nagbigay sa akin kahit naman twenty-nine years old na ako no nung pumunta kami doon. Tapos sila siguro grade four yung eldest at yan binigay nila sa akin. So tinago ko pang remembrance. Mahilig kasi ako magtago ng mga remembrance guys, lalo na remembrance galing sa mga bata. As in, maganda yung drawing nila guys. Hindi ako marunong mag-drawing ng ganito. O, tingnan nyo naman. Ako kasi guys, hindi marunong mag-drawing. Kahit tao, hindi ako marunong mag-drawing. Kaya ayan, sobrang happy ako makakita ng mga drawing ng ganito. O diba, sobrang ganda. Grabe, mga bata pa pero sobrang galing na mag-drawing. Sobrang talented nila guys. Kung makikita nyo sa ibang video ko, marunong din silang umawit. Grabe, ang gaganda ng mga boses. At sobrang gaganda pa nila ang tangos ng ilong. Grabe. At ngayong two thousand twenty-three guys, nung nagbakasyon kami doon, binigyan na naman nila ako ng mga drawings, tapos may libro pa. At sobrang hilig din nila magbasa guys, hindi sila mahilig sa mga gadget, mga, mga libro yung gusto nila. Ayan, kung makikita nyo, may mga papel-papel, mga message nila yan sa akin guys. As in, sobrang sweet ng mga bata talaga. At yan, drawing nila, pinadala din nila sa akin. two thousand twenty-three yan na drawing, diba? Mas lalong gumanda yung mga drawing. Yan lang yung papakita ko, mga remembrance galing sa mga apo ng amo kong lalaki. O, diba? Sobrang sweet nila.